Susubukan niya kagatin yung tweezer, oh. Relax ka lang, Tupac. Relax ka lang. So, dyan ka lang muna. Kalmado ka lang. Kalmado ka lang. Kalmado ka lang, huwag ka lumabas. Kumusta guys? So today eh, mag-rehouse tayo ng mga centipedes na binigay sa atin ni No Rain. Uh, tingin ko nasa anim or pito sila dito eh. Pero bago yan eh, papakainin muna natin si Tupac ng isang Pinky Mais. Nandun siya guys, chill na chill lang siya. So balak kong linisan na kanyang enclosure, palitan ng fresh na substrate kasi nagkakaroon na ng molds dito. So aagapan ko na. Pero bago yun eh, papakainin ko muna siya ng Pinky Mais. Lilipat ko muna si Tupac dito. Matagal rin siya hindi nakakatikim ng Pinky Mais. May isang taon na rin ata. Yan, pinasok ko na yung kamay ko. Pag nakagat ako eh, kasalanan ko. <laughs> Ayun, kalmadong kalmado si Tupac. Iabang ko lang yung pagsara dito. Para pagpasok niya eh, saragad natin. So, ayan. Ready. Grabe lakas. Lakas mo, Tupac. Yun. <laughs> Tapos yung Pinky Mais eh, papasok natin dito sa butas na to. Yan. Tupac. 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 Takot siya, nagpapanik siya eh. Tupac. Hindi nakagapang si Tupac sa smooth surfaces kaya binuksan ko ng konti. Dito ko na siya pakainin. Tatampo si Tupac. Gat na, Tupac. <laughs> Pakipot ka pa, Tupac eh, no? Hindi niya pa kinakagat guys. Mukhang inaakyatan niya lang. Inaakyatan niya lang yung Pinky Mais. <laughs> Binitawan ko na kasi bago gumapang pa sa tweezer. Ayun. Kinagat niya na. Yan na. Oops. So, ayan guys. Nag-enjoy na si Tupac sa kanyang lafang. Matagal-tagal rin siya hindi nakakain ng mais. Ngayon lang ulit. Ayan, sarap na sarap si Tupac. Lagi nilang crickets ang kinakain niya. Hindi siguro mauubos tong mais na to pero mabubusog naman siya pagkatapos siyang kumain. So, solve ko na naman yan, Tupac. <laughs> Okay, so habang kumakain siya, magiriwas na tayo ng ating mga maliliit na centipedes dito. Ay, mag-focus. Ayan. Dito yung iba. Tapos, lilinisan ko na rin tong enclosure ni Tupac. Pangit itong nabili kong lalagyanan nila. Cloudy. Hindi siya clear pero okay na yan. At least eh, mapaghihiwalay ko na sila bago sila magkainan. I think nag-umpisa sila magkainan nung nakaraan. May nakain natang isa eh. So ayan, ba't di gumagalaw itong mga to? Patay-patayan. <laughs> Okay, start na tayo. Unahin ko na itong nasa sulok.
You know. Yan guys, hindi mahigpit yung pag-ipit ko guys. Sakto lang. Yun oh. Scolopendra dehaani Java. Magkakapatid tong mga to. Ay, nagkumpulan sila. <laughs> Pasensya na sa glaring guys. Pangalawa. Ito yung ating ikatlo. Yan. Ngayon magpatihulog. Yan. Ikaapat. Yips. Yun. Healthy silang lahat. Ito yung ikalima nasa gilid. Oops. Nahulog sa floor. Nahulog sa floor. Yun. <laughs> Nandun na siya guys. Mukhang lilima na lang sila guys. Ay, meron pa dito pang-anim. Ito yung pang-anim. Iyon. Tapos parang may pang-pito pata dito. Ayun no. May kakaibang kulay dito. Ay wala. Ayun. Pang-pito. Pang-pito. Halika dito. Napakabilis ng mga centipede. Oh. Pang-pito. Mukha ayun, may pang-walo pa dito. <laughs> So meron pa akong spare dito. Grabe. Walo pala silang lahat. Walo silang lahat. May nakain ata na isa eh. So, siyam sana dapat. Dito ko lang sa taas binutasan tsaka sa takip lang kasi kasyang-kasya yung mga centipede sa butas. <laughs> Baka kasi makatakas eh. Kaya hindi ko na binutasan dito sa baba. Isa pang ayaw ko dito sa lagayan nila guys eh, bukod sa cloudy na, kapag naisara na, sobrang airtight. Mahirap siyang buksan. <laughs> So, pahirapan kapag feeding. Mahirap buksan. Pero importante, hindi sila makakatakas. Hindi sila nakagapang sa smooth surface. Kaya, safe tayo. So, ayun guys, subaybayan natin ang kanilang paglaki. Sana hindi sila mabawasan. <laughs> So, ito na lang guys, yung natira sa Pinky Mais ni Tupac. Muntik niya nang maubos. Grabe ang siba mo, Tupac. So, baba muna kita dyan. Itong kanyang enclosure, nalinisan ko na tapos meron ng fresh na substrate. Yung kanyang hide, papakulong ko muna tapos papatuyuin ko muna ng ilang araw bago ko ibalik para sure na malinis din. Okay, let's go, Tupac. Balik na sa iyong tirahan. Taba-taba mo na naman. Busog na busog ka, Tupac, ha.
Ah, lalo kang bumigat. You know, susubukan niya kagatin yung tweezer, oh. Relax ka lang, Tupac. Relax ka lang. So, diyan ka lang muna. Kalmado ka lang. Kalmado ka lang. Kalmado ka lang. Huwag ka lumabas. Sabi ka, Tupac. <laughs> Huwag ka lumabas. Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka pumunta. Doon, doon ka pumunta. Ay, sabi na dapat kasi nag-two hands ako eh. <laughs> Wala kasi yung hide niya eh, kaya hindi siya ma mapakali. Grabe, laki mo, Tupac. Diyan ka lang. Hmm, sa'yo na yung tweezer. <coughs> Yan. <laughs> Pagdating kay Tupac, <laughs> muntik naipit yung ulo. Dapat nagtu-two hands tayo. <laughs> Katama lang kasi mag-setup. So, ayan guys, si Tupac. Then makatakas guys. Kakalma din yan. Mas mabilis siyang kumalma kapag may hide siya, kaso kailangan mo nang linisan, i-disinfect yung kanyang hide para siguradong malinis. Kalmado na, Tupac. Kalmado lang, kalmado lang. Naka-pinky mais ka naman eh. Muntik pa pang naubos eh. Ito naman guys, si Shanks, ang ating Scolopendra mutilans. Redhead siya, kaya tinawag ko na siyang Shanks. Nagtago na. Busog pa to pero subukan ko siyang pakainin. <laughs> Tapang mo. <laughs> yung, yung itong twist lang kinakagat eh. Yan, bahala ka na dyan sa sa cricket na yan.
So, yan na lang guys yung ating natitirang centipedes. So, meron tayong walo, siyam, sampung centipedes pero tatlong species lang. Si Tupac ay going strong pa rin. Matagal na siya sa S P T V. <laughs> So, ayun guys, um, tatapusin ko na dito guys si Tupac. Tatabi ko muna sa madilim na lugar para kumalma siya kasi wala pa siyang hide. So, ayun. Maraming maraming salamat guys. Uh, tuloy-tuloy lang tayo. Chill lang tayo lagi dito sa Schizo Pelma T V.